Wow! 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 For today's video, gagawa ako ng world record. Kakaibang nilalang, tutumba ng saging sa loob lang ng 3 minuto. Ayun oh, kita niyo yung saging nasa likod ko? Itutumba ko lang yan sa loob ng 3 minuto. Sa mga walang bilib na mga tropa ko, nagigigil ako sa inyo. Ayun oh, panoorin niyo, 3 minuto, itutumba ko yan saging. Lapit mo dito. Puno check tayo. Ayan oh. Pakita mo sa kanila na walang sugat ang saging. Ayan oh, likod. Ikot mo sa likod. Yan. Dito ko yan titirahin. Alright. Nakikita nyo? Itutumba ko lang yan sa loob ng 3 minuto. Ako lang ang kakaibang nilalang na gagawa nito at isang immortal na hindi mamatay, half human, half tao. Nagigigil ako sa inyo. Brr! Sa walang mga bilib dyan ng mga tropa ko. Makikita nyo yung saging. Mamaya tutumba yan lahat sa loob lang ng 3 minuto. Nagigigil na naman ako. Titirahin na natin to. Wala nang intro-intro. Brr! Dito, lapit. Time. Eh, ano mo yung oras? Kailangan makita nila 3 minuto lang talaga. Okay. 3, 2, 1, start! Partida, hindi ko pa sisimulan kahit umaandar na yung oras. Brr! Eto na! Lapit mo dito para makita nila. Ilang minuto na? Time check. Hindi mo nakikita?
1 minute na, 1 hour na.
Ano, 1 minute pa lang yan. 1 minute pa lang yan. Anong 1 hour?
1 minute and 50 seconds.
Nagigigil na naman ako.